Yung ubo niya. Galagatukan yung ubo eh.
Ay, meron pa sa ilalim ng upuan, oh.
Eh?
Meron pa.
Saan?
Yan.
Ay,
Oh, laki.
Ito!
Ayan oh, sa ilalim ng upuan, oh.
Saan?
Ito, silipin mo. Oh. Di ba?
Hindi naman ito. Liit.
Ano, dun oh, yeah.
Ah, tingin! Oy! Oy!
Uy! <laughs>
Kakainin yung ano ko ha, mata. Ang liit pa naman yan. Tapang yan.
Ikaw yung dalawa. Pasok, pasok.
So!
Tatlo na yan.
Yay!
Ah,
Kakapati pa sila, kakapati. Mamaya pa sila umaway.
Ayun baga, oh. Yun, oh. Yung gaakyat, oh. Gaakyat.
Saan?
Yun, oh. Yan, yan. Maliit na yan.
Ay, maliit pa yan.
Wala yan.
Hindi talaga, ano lang yan.
Supot yan. Sapot.
Sapot. Sapot lang yan.
Ito baga, oh.
Oy!
<laughs> Pag
Oy!
Hindi, meron.
nainis siya naman niya.
Hoy.
Ay, wala na.
Ito baga, oh.
Nagtakas na.
Sa ilalim ng upuan.
Kunin ko sana eh.
Oh. Nakita mo?
Ayan.
Oo. Ito, oh.
Saan?
Ayan, oh. Oh. Yan.
Saan?
Sa ilalim.
Nahulog! Ay!
Oy!
Nahulog.
Ala ko, ito ko namin ng water gun.
Asa na? Di kita hulihan ng gagamba ulit.
Ikaw, ano, hindi kita.